So, hi guys! Ito naman ang ating okra. So, ito ang taniman ng ating okra. So, ang okra natin ang almost one thousand two hundred na puno ito. So, ito na. Most of the ano na is namumunga na siya. So, noong nakaraan, yung kanyang dahon ay nagkaroon ng problema. So, ang nangyayari sa kanyang dahon, parang kumukulo, kumukulubot or something, parang hindi magandang tingnan. Kasi nakatiklop siya. So, may na, parang ganito siya o oh, yung dahon. So, kung hindi siya naagapan, so maaantala yung kanyang pagbunga. Pero, naanhan siya, naagapan siya. Naanhan siya ng gamot, ng pesticide para makuha yung maybe baka ano yan, isang virus na mabilis kumalat sa ating okrahan. So, ayun na siya. So, sa isang puno ay marami siyang bunga. So, ito, may mga nakausli na siyang mga bulaklak. At ang ito naman ay ito na ang kanyang bunga. So, hahaba na siya. Ayun, tingnan. So, ang part na ito ay magiging sanga na niya, mga panibagong sanga. So, patuloy siyang namumulaklak. Ayan, ganda.